In favor of Errol Spence Jr. Judge at ringside Larry Hazzard Jr. scores about 115 to 112 in favor of Shawn Porter. And judge at ringside Steve Weisfeld sees it 116 to 111 in favor of the winner. He is now the WBC and the IBF welterweight unified champion of the world, Errol Spence Jr.
Ayan po ang nanalo, si Errol Spence Jr. laban kay Shawn Porter. Errol Spence po ang makakaharap ng ating pambansang kamao next year. Good luck, Errol Spence. Pag-usapan po natin ang CompuBox ng laban ni Errol Spence at ni Shawn Porter. Itong pong si Spence sa statistics po ay 29.5%. At ito naman pong si Porter ay 29.2%. So dito ay lamang si Spence. Sa jab landed throw naman, si Spence ay 8.8%. At si Porter naman ay 11.1%. Ibig sabihin, lamang sa jab landed si Porter. Power punches, yung lakas, si Spence po ay 42.6%. At si Porter naman ay 32.1%. At sa final punch stats report, pinakapinale, si Spence po ay 44.2%. At ito naman pong si Porter ay 25.5, 25.7% sa power punch body landed. Sa total jab, 11.2% si Spence, 15.7% si Porter, at sa total punches po, 221 ang dami ng suntok ni Spence, samantalang si Porter ay 172. Kaya po matindi ang labanan ng dalawa. Talaga pong exciting, nagsisigawan ng tao, pati po ko'y napanganga dahil sa ganda ng laban. Para bagang parang Pacquiao saka versus Marquez. Yun ang opinion ko, ewan ko lang sa inyo. Pero abangan po natin sa mga susunod na mga laban na mangyayari dito sa Staples Center. Abangan po natin ang susunod na kabanata.